Hi mga farmers! Welcome back to my channel, Thessalonica Farm. Ayan, super laki. Hi mga farmers! Ayan, magandang magandang hapon at magandang araw po sa inyong lahat. For today's video mga farmers, um, meron na ulit mga inahin na humabol na nanganak ngayong buwan, ngayong pumasok ang January. So halos lahat, halos lahat ng mga inahin natin ay sabay-sabay na pong nanganak ngayong buwan. So dito sa likod ko nakalagay yung mga native pigs na nilahian ni Maximo. So ito naman po yung mga inahin na um, ang naging, ang barako po nito ay si Maximo. So medyo maliliit lang po itong mga inahin natin na ito. Ito po yung mga binablog ko last time. So ayan sa screen. Nakasama ni Maximo sa kanyang free range area. So ang galing ni Maximo mga farmers dahil lahat sila na naman ay binuntis ni Maximo. So iba ka talaga Maximo. So kaya ipapakita ko sa inyo at sasabihin ko sa inyo kung ilan lahat ang inabot ng mga biik na bagong panganak dito ulit sa farm sa lahi ni Maximo. So tara mga farmers, samahan niyo ako. So ayun mga farmers, nandito tayo sa range area ng um, kulungan ni Maximo at ipapakita ko muna sa inyo si Maximo at yung mga iba niya pang mga baboy na kasama dito na buntis din. Ayan. Maximo, dik, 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 dik. Dik, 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 dik. Maximo. Max. Ah, ah. Max. Dik, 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 dik. Max. Napakasungit na ni Max. Max. Dik, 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 dik. Dik, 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 dik. Mahiyain. Ilapit ko na lang yung camera para mas makita po ninyo. So, ayan, ang kanyang kulungan ni Max. Ayan, nakita nyo. At ang nanguna agad sa nakita nyo kay Maximo ay ang kanyang itlog. <laughs> Ayan. So, makita naman ninyo yung itlog. Bigat na bigat siya talaga sa itlog niya. Medyo putik lang po dito kasi ilang araw pong umulan. Kaya medyo putik na putik po yung kanilang um, kulungan. Pero dito po banda sa may baba, meron sila doong um, pool or parang ilog na pwedeng pagliguan pag gusto po nila maligo at maglinis ng katawan. So, hindi ko na po yan nililinisan. Hindi ko na po yan lahat, hindi ko na po yan lahat mga ka-farmers um, um, binabasa ng tubig or hinuhos kasi meron naman silang paliguan doon. So, matatalino naman po itong mga ganitong klaseng native pigs at hindi nyo na po kailangan na um, kontrolin sila sa pang-araw-araw po nilang ginagawa.
Dik, dik, dik. So ayan po yung maliliit na native pig natin, pero mga nabuntis na po yan, tatlong yan. At yung apat na nanganak nandito po sa, um, dito po sa kulungan na ito. At pakita ko sa inyo later. Ayan si Maximo. Napakasungit ni Maximo ay lumapit. Max! Maximo! Dik, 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 dik. Max! Laki ni Maximo. So maganda to mga farmers kasi medyo maliit yung mga inahin, pero yung barako natin malaki yung malaki po yung ating lahi. Kaya yung anak, uh, may tendency din po na native pig na malalaki rin. Maximo! Napakasungit ni Maximo. Nagpapalapit pa. So ayan sila. Dik, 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 dik. Ayaw talaga lumapit. Napakasungit ni Pogi. Tingnan niyo yung mata niya. Oh? Sige, dito, dito. Tutulog na naman to. Nakaw, naghiga na naman. Higa. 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 Sige. Sige. Gusto po talaga nila maka-farmer sa putik, si Samad. Kasi doon banda sa likod na yon, doon sa bahagi sa likod, malinis po doon, hindi po masyado maputik. Pero mas pinipili po nila dito tum- tumambay sa maputik na area kasi nalalamigan po talaga sila dito. So, natural, natural po talaga yung habitat nila dito na kung ano yung kinalakihan ng mga native pigs sa mga baboy. So, ganun lang po yung um, nararamdaman nila dito. Kaya hindi po sila masyado maselan sa sakit. Yan, hindi po sila maselan masyado sa mga dumi-dumi dahil sinasanay ko po talaga silang ganyan, hindi maging maselan. Diba? No? Oo, oo daw. So, doon banda sa baba, hindi malinis po doon, wala pong putik. Tapos meron po silang paliguan dito banda sa likod. Mga farmers, at least pinakita ko sa inyo si Maximo at um, pupunta na tayo ngayon dito sa kulungan kung saan may mga nanganak na ng mga native pigs na nilahian ni Maximo. Wala eh, napakasungit eh. Ayun oh. Napakasungit ng baboy ngayon na ito. Ayaw maglapit-lapit. Porket marami na siyang chicks, di na ako pinapansin. Ayan. So, medyo maputik. Ayan po, pakita ko po sa inyo. So, one, two, three, apat po na pitak ito. So, ganyan lang po yung ginawa kong kulungan ngayon para hindi ho masyadong magastos compare dun sa kabila. Kasi maliliit lang naman po yung mga inahin natin dito sa area na to. Doon sa kabila yung malalaking inahin natin. Kaya doon ako naglagay na medyo malaking um, um, mga pitak na kulungan pag nanganak. So, dito naman po, uh, medyo maliliit lang yung mga inahin kaya okay na po ito. So, ito, pakita ko na po sa inyo. Farmers, yung ano, um, nilagyan lang natin ng pinaka um, yero. So, ganyan lang. Tapos yung ulbo is ang kawayan lang. So, karaniwan po sa mga probinsya na makikita nyo na ulbuhan ng baboy. If may mga sa probinsya na nag-aalaga po ng baboy, ma-appreciate po ninyo yung mga ganitong klaseng kulungan. Kasi karamihan po ng mga ulbo ng baboy, ganyan lang po yung kulungan sa probinsya. Ayan. So, madalang po dito talaga yung sementado kasi para hindi ho masyadong magastos, um, maging ma- um, Ano lang tayo, matipid sa materyales, ayan. Lalo na is maliliit lang naman po yung um, mga inahin. So, yan, puntahan na natin. Pakita ko na sa inyo. So, mababa ito, mga native pig na to. Hindi to kagaya ng malalaki, na malalaking inahin na matatapang. So, ito mababa ito, maliliit na native pig. So, ito po, may anak na pi, pitong piraso, itong inahin na ito. Ayan, pito. Ayan yung mga anak. Ayan. Pitong piraso ito. So, ayan po yung mga anak niya. Kuha tayo isa para mapakita ko sa inyo yung anak nitong unang inahin natin. Ayan, yung unang inahin. Ayan. Ay! Hindi, hiramin ko lang. Papakita ko lang. Ayan po. Yan siya, una. Ay, gagalit. Hiram lang, hiram, hiram. Pakita ko lang. So, humiram ako ng isa, gagalit yung nanay. So, ito po yung isa sa um, inahin, ay, sa isa sa biik ng ating unang inahin. So, pito po yung anak noon. Ayan. Hmm, di ba? Ang cute. May, may puti pa siya sa ulo. Ayun, ang puti yung balahibo. Tapos, pure black na siya. Teka lang, pure black na yung kulay ng kanyang katawan. Hingal ako. O, ito na, balik na. Ayan, binalik ko na. Okay, so unang inahin, yun po. Pangalawang inahin. Ito, tatlo. Ta ang pangalawang inahin po naman is tatlo po yung anak. Ayan, tatlo. Pakita ko. So, ito, yung ikalawang inahin. Tatlo po ang kanyang in anak. Tatlo lang. Ayan, nagpapadede. Ayan. So, ay, puti yung anak niya, oh. Kakulay ni Maximo tong isa. Ah, ito isa, na ano na kasi sumasama na yung iba, pero tatlo lang po yung anak niya, na yan, na, nalipat lang. So, tatlo lang anak niya ni Mother two Second Pig. Ayan. So, yung ikatlo naman po na inahin, meron po itong tatlo rin na anak. So, yun yung lumipat sa kabila. Ito yung ikatlo inahin. Mapansin niyo yung native pig natin, hindi siya sila sobrang laki. Nalipat-lipat na kasi sila. Ayun, oh, nalipat oh. Nal nalusot. So, ito po yung ikatlo, meron din po tatlo. Tapos, ito po yung ika, ika, ikat-apat. Meron po itong walong inahin. Ay, well, walong biik. Ito po, walo po yung anak nito, walo. Ayan. So, ayun po yung mga biik. Ayan. Walo po ito, walo. So, ayan po. Ang ganda po nilang tingnan. So, yung mga waiting pa ng mga anak nasa labas pa. Hindi pa kasi sila mga anak. Pero buntis na rin yung iba. Ayan.
Mga farmers, so baka may mag-comment po sa inyo, baka marumi, marumi po yung um, kulungan nila. So hindi po yung marumi. Ang um, bali, nilagyan po natin yan ng um, mga sapin na parang um, damo para po hindi magputik. Pero hindi ko po kasi sinasanay din mga ka-farmers yung mga alaga ko lagi na malinis yung kinalalagyan. Kasi iba-iba naman po tayo syempre mga ka-farmers sa pag-aalaga ng mga alagang baboy. So yung iba talaga sobrang kintab na sa linis yung kulungan. So minsan kasi mga farmers pag sobrang linis po ng kulungan, minsan tendency na rin na madali po magkasakit yung baboy. Lalo na pag hybrid talaga, so dapat talaga malinis. Pero yung mga alaga ko po kasi mga natives lang naman yan. So lumabas yung isa. So mataas po yung um, ano nila sa sakit, yung hindi sila nagkakasakit lagi. So kaya po isa talaga sa ginusto kong alagaan ang native po, pig. Kasi po yun nga, hindi po sila lapitin sa sakit kagaya ng mga hybrid na baboy. So kahit ganyan lang po yung kanilang environment, ganyan lang po ang ginagawa ko sa kanila. So nakaka-survive po sila with, um, basta lang po binibigay ko po yung tamang pakain, um, sapat na pakain po sa kanila, sapat na tubig, tapos um, yung po mga marurumi dito banda sa kasama ni Maximo, may pinagliliguan naman po sila dito sa baba. Para hindi po sila naiinitan, if ever makapal na yung putik nila sa katawan, naliligo na lang po sila sa baba para maging malinis yung katawan nila. So hinahayaan ko yung mga alaga ko mga farmers na magkaroon ng sariling isip sa sarili nila para hindi ko na lang po palagi sila um, tinututukan sa bawat gagawin. So kailangan linisan pa. So mga baboy naman po, lalo na native pigs, si super talino po niyan. So kailangan mo lang yan sanayin sa dapat mo ipasanay para hindi ka na rin maging hassle sa kanila at hindi ka na rin mahirapan masyado sa kanila sa pag-aalaga once na marunong na silang um, alagaan yung kanilang sarili. So nakita ninyo yung kanilang mga anak, so marunong silang mag-alaga ng mga sarili nilang anak. Compared dito sa malaki kong inahin na cross na crossbreed na sila sa mga hybrid, um, medyo naiipitan pa sila ng anak. So itong mga ito, marunong po talaga sila mag-alaga once medyo pure talaga yung pagka-native pigs nila. Maganda silang magdala ng kanilang mga anak.
Nangate. So yun mga ka-farmers, so meron na naman tayong total of twenty-one na panibagong mga biik dito sa ating farm. So bigay ng ating apat na mga inahing baboy na galing sa lahi ni Maximo. Ayan, nakakatuwa mga ka-farmers. So kung tutusin, ah, medyo konti lang po yan eh na anak kasi tatlo, tatlo, walo, pito. Um, kasi unang anak lang po nila, galing pa lang po yan sa pagkadalaga na inahin, dumalaga, tapos kakaanak lang po nila, kakabigay lang po nila ng anak. So may tendency talaga minsan mga ka-farmers na pag unang anak, medyo maliit lang po muna yung makukuha natin na number of um, piglet sa kanila kasi unang pag-aanak. Pero sa susunod, um, titingnan natin kung magiging marami na po yung mga anak nila sa susunod pa nilang pagbibigay ng baboy. Um, not bad na yan at maging thankful tayo palagi sa nare-receive natin ng mga blessings kasi po, um, napaka, napakaswerte po natin na magkaroon ng ganitong kadaming um, alaga. Dahil um, pag po yan ay binenta, so malaking pera rin po yung ating um, matatanggap at malaking pera din po yung um, kikitain natin pagka nabenta po itong twenty-one pirasong biik na ito. So fifty-two heads, yung una natin na mga biik na naipanganak last time. Yung napakita ko sa inyo sa malalaki kong inahin. At ito naman po, meron na naman tayong bagong twenty-one na mga malulusog na mga biik ngayon dito sa farm. So nakakatuwa at may mga hinihintay pa tayo ibang inahin na mga anak pa. Um, talagang parami na po ng parami yung aking mga alaga dito. Kaya po, um, maraming maraming salamat po sa lahat ng nakatulong ko dito sa farm. Kila Kuya Lito, kila Kuya Ruel, ayan, kila Melvin. So lahat ng um, angels ko sa Thessalonica Farm. So hindi po natin ito magagawa lahat, lahat ng mga um, projects ko dito kung wala po sila. Ayan. So nakakatuwa lang mga farmers. At nga pala yung mga nag-aabang na update ko sa White Kelso. So kinukondisyon ko na po mabuti yung White Kelso natin at um, soon i-vlog ko na po yan kapag po magandang maganda na po yung um, kulungan tsaka yung kalagayan ng Kelso. Kasi bumiyahe pa po yung Kelso kaya po talagang inaayos ko muna yung kondisyon ng katawan para pag vinlog ko po ay sulit na sulit kayo sa panonood. So yun mga ka-farmers, so hanggang dito na lang po yung aking vlog. At least um, yun lang naman yung content ko ngayon na ipinakita ko lang sa inyo yung mga bagong mga panganak na mga biik dito sa farm sa lahi ni Maximo. Hope nagustuhan niyo po itong video na ito sa, sa patuloy na pagdami ng aking mga biik. Kung nagustuhan niyo po itong video ko, please like and subscribe sa aking YouTube channel. At i-click niyo na rin po yung notification bell para palagi po kayo updated sa lahat ng videos na ina-upload ko dito sa aking YouTube channel. Ayun mga farmers, thank you for watching and happy farming!